Pas na tayo, brother. Ang hirap ng daan. Kawawa yung ating service pandak. Andulas na rough road pa.
Wawang laki. Gapang laki, gapang. Maulan na. Maputik pa. Rough road. Yan ang sasabing rough road na, maputik pa, maulan na.
Ayan, simento na.
Ayan, simentado na mga ka-brothers.
Grabe. Meron tayong pasyente ka, brother.
Tama kaya ito?
Malagatok daw ang makina. Asan yung positive?
Positive.
Ito positive yan. Ito. Yung tama yan. Positive.
Ano yung kuya na ini-edit mo din?
Hindi pa ba nakita channel ko?
YouTube?
Ah. Alamin natin kung anong nangyari.
Ayos to.
Ha? Yung ano yan dito, o-ring, oil seal dito. Lumalabas yung langis, no? Abyan! Pag binunot natin, kalasin to. Palitan ng o-ring.
May ano eh, may spring yan.
Mahirap, no?
Mahirap yan.
Baka umigkas, ano?
May spring yan eh.
Lalo na nalintikan.
May spring yan.
Yan doon ang spring yan sa loob.
Oo, sa loob na yan. Nakakalas ka yan.
Oo, nakakawit lang yan sa loob. Pag binaklas mo tong Gis na to, buo, mabunot mo yan. Kaso buksan mo dito, yung sabit ng spring doon, kakalasin.
Ano?
Start!
Ano yung ito? Ano?
Pakinggan natin.
Nay. Rocker arm. Rocker arm. Nay. Rocker arm.
Nandito nis. Tangay cleaner. Nasa rocker arm. Nasa ibabaw naririnig ko eh.
Ito na.
Sana may lumuwag lang.
Guys, baka may maluwag lang.
Baka may lumuwag lang guys. Ito. Na. Laban eh. Yan. Palubugin mo. May backfire eh, may usok. Ito lang naman ang tukod eh. Hindi pa. Hindi pa. Zero. Hindi pa. Okay na. Yan o. Skip.
Tukod na.
Sunap mo.
Eh. Dish.
Gis. Saka flat screw. Wala naman balik guys. Hahanapin natin yung makalantog na yan. Tamtaman lang ah. In exhaust.
Hindi kaya dito? Mga nag-imulmul na yan ah. Damper. May mga talsik oh. Yan oh.
Rubber damper niya ito.
Baka rubber damper ah.
Umihina? Yung ano niya?
Hindi naman humina yung hydraulic niya. Bomba.
Hindi.
May mga talsik oh.
Rubber bumper.
Start. Kaya checkin natin yung oil pump mo, parang di naahon lang isa. Nawala. Parang nawala. Takpan mo anis, balik natin. Balik tambutso para mapakinggan natin ng ayos. Balik mo na yung ano, valve cover. Binalik ko brother, wala tayong nakitang sira sa ibaw. Try natin uli paandarin. Wala mang ano ang rocker arm, walang problema. Nasaan na yung mga bolt dyan? Ang dami nun ah. Bakit nawala? Andiyan yung lahat ng katayo, binaklas mo.
Ayun o, mga hulog oh.
Nakaw.
Ito, isa.
Mukhang nasagasaan ah. <laughs> Widening kalsada sa bundok.
Yan. Paahon.
Sana yan lang.
At yung panahon ni medyo malungkot. Maambon. Malapit na pala, matatagpos na no. Ayan na lang yung dulo ng kalsada na pagdudugtungin, ka-brother. Ito dito to. 12. Itulak mo daw, brother. Ayun, pasok na. Pasok ka na, Janice? Pasok ka na? Wala kayang bolt sa loob, nahulog. Hindi, karamihan niya, nakakaano yan yung dito sa muffler.
No.
Pag nasira yung divider, akala mo sa makina, nandun pala sa loob ng muffler.
Yun lang.
Tayo nga.
Lumalagatok.
Oo.
Tayo nga, transmission.
May ano division niya sa gitna.
Nasa flywheel pala.
Masama yun na natagal, no?
Masama yun ang gumaganon sa loob.
Oo. May pag meron yan dyan. Hanap ko sa makina, wala naman.
Sa ating binaglasan natin, pre. Nasa flywheel pala.
Oo.
<laughs>
<laughs> Dami binaklas.
Sakit sa ulo nun. Hanap
Oo.
Oh.
mo sa makina.
Kahanap. Nasa loob ng muffler.
No.
Baka tanggal na yung dito sa loob niyan. Kasi pinanda natin walang muffler, parang wala eh.
Maano pa kaya? Ano, nagpita mo na lahat?
Ito, isa. Itong ano.
Isa pa lang.
Oh.
Kung ilabas natin ulit, kalugin natin yan.
Mamaya.
Ganun yun, oh. Muffler.
Mamaya.
May kumpletuhin mo na ng bolt eh.
Hindi, testing na natin.
Tingin kung meron pa rin. Oh, pwede rin.
Dali yung magbaklas. Malay, wala na.
Nawala na ka brother yung makalansing. Parang dito lang sa mga bracket ng tambucho, lumuwag.
Wala na.
Pero tala susi.
Tay!
Lumuwag lang yung bracket, no? Tambutso. Wala na naman eh.
Wala na.
Lakas naman na yan, oh.
Mamaya i-try natin.
Try mo.
Pagkatahimik na.
Oh, mainit.
Oh! <laughs> May ground.
May ground pala ito. Brother, may ground.
<laughs> Napasok sa muffler ka brother yung mekaniko. <laughs> Mga ano, may ganong alarma kasi malay mo hindi pala doon ano.
Kaya nga eh. Ay, may kung hindi doon. Yan na. Yari tayo. Hindi nga pinababa ni Kuya Boy. Huwag mo na ibaba yan.
Oo, baka masira lalo.
Katama lalo yan.
I-try natin i-operation ka brother kung magkakaroon pa ba siya ng parang lagatak. Nag-check tayo ng rocker arm, wala tayong natagpo ang problema. Ano palagay mo? Okay na?
Okay.
Ha?
Dapat may alambre kayo. Alambre lang ito.
Bakit?
No?
Ginahigpitan mo na.
Hindi, ano na, oh. Ano nga.
Oh, ay, putol na. Wala na.
Alambre na.
Pabalik-balik na yan.
Dalawa, ano?
Gano'n ka ba? Gano'n alam, pre?
1 metro.
1 metro.
Eh, dalawa kasi ito eh.
Dudublehin.
Oo.
Doble.
Oo.
Wala bang pakalat-kalat dyan?
Doon, meron na rin. Pero meron siya.
Putol na kababalik-balik yung ano, stainless.
Yan. Ano yan? Hindi ba yan, pilit?
Ito na is, pasamantala oh.
Ako na lang magtatali.
Habang mamaya na lang pag
Talian mo lang.
Oo.
ahon nila ng tangali lagyan.
Ay pala, oh. Oh.
Ayun oh, dami oh.
Hindi yan.
Hindi yan. Meron dito ka brother oh. Mercedes-Benz. <laughs> Box type 80s. Oh, sino naghahanap ng box type? Marami pang makakahoy dyan. Yung katawan, pampakilo na. Pero yung mga pisa-pisa nito, mayroon pa itong mapapakinabangan. Yun, oh.
Eh, paborito na ano eh.
Doble nes? Doblehin. Kakalantog din yan eh pag hindi nakaigpit.
Mga dyan lang, no? Pag nag-aanda rin na lagapak.
Problema. Gitna siya yung gilid.
Napunta tayo sa kabundukan ka brother. Yung mga tsinilas natin, ang hirap ng buhatin.
Sapatos na.
Bigat na.
Mabigat na sa putik.
Safety shoes. <laughs> Safety shoes na, brother. Grabe. Ginto ang ano namin.
Hindi ka nagpasok.
Ibig sabihin, pipinahan pa yung kawayan na yan.
Oo, oh, yun. Tanggal pa yun, oh. Yung mga pinutol na yun. Hila dyan.
Ukay mo ilalim yan para mabuwal mo yan.
Pag ganoon. Yun. Git-git dito sa bahay na ito.
Pero kung basta mo radakutin yan, nako, putok ang hose mo <laughs> dyan.
Ay, hindi kaya. Diyan nga yung isa.
<laughs>
Nadali, oh.
Paputokan ka ng hose, saan ba kayo nagpapagawa ng hose? Padilla pa. Wala.
Dito lang ano, sa may RC. Meron doon ah, sa may RC.
Nasaan na yung clam? Nes. Yung clam.
Wait.
Naputol na yung clam ka brother. Ginawa na ng paraan dito sa bundok. Italy na.
Italy.
Ang lumalagatak ito lang. Lumuwag yung mga bracket ng tambutso. Okay na?
Brother.
Oh, roasted. Wala ka na magagawa dyan.
Testing. Brother.
Huwag masyado malikot ang kamay. Pangit panoorin sa TV.
Maano, magaraw.
Nakakahilo.
Pare Ricky, testingin mo muna.
Yung sapatos natin, oh, kapal.
Brother. Ayan ang operator oh.
Ah, kaya ayos na yan.
May bago operator oh.
Ah, mga kabakit.
Okay na, brother.
Ayos na siya.
Tawagan mo kami ulit pag may problema. Wala na, okay na. Soko tsinelas ka, brother. <laughs>
Tayo sa lupa ay.
Ang lagkit ano?
Dumayo tayo dito ka-brother, oh. Layo. Masyadong mano yung pag maulan-ulan. Kumalansing yung makina, tumawag yung operator, nagpa-check. Akala niya sa loob ng makina na problema. Ang naging problema na yung bracket lang pala ng tambutso. Lumuwag yung bolt. Mar, baba na kami! Doon, pababa na tayo. Grabe yung putik.
Brother, wala na ako sinilas, brother. <laughs> Putol.
Yung kasama natin ka-brother, oh, sumuko na yung kanyang trackpad. <laughs> Adiskaril na yung kanyang trackpad. <laughs> Ito yung mga ginagawa nila ka-brother. Bago magkalsada, lalagay muna ng kanal. <clears throat> Maulan! Ang lagkit! Ang hirap na buhatin yung tsinelas, yung isa naputulan na. <laughs> Uwi na kami. Lumuwag lang pala yung ano ng tambutso, bracket. Nakarating tayo sa patag. Kapal ng putik, oh.
Ayan, mahaba-haba na yung kanilang nakalsada. Uwi na kami, por.
Okay na?
Okay na.
Takot sa amin, Tor. Takot. Takot sa amin.
Takot siya eh. Bungkalin natin siya. Ayan yung ating service, katukatulong sa buhay. Karating dito sa bundok. Hanggang dito na muna, ka-brother. Salamat muli mga viewers, subscriber, at sa ating mga silent viewers. Yung mga bago pa lang sa channel ko na napadaan, baka pwedeng humiling ng subscribe ka, brother. Tapos share nyo na rin. Salamat.
Ka, brother.
Anong lagay?
Wala, maulan ka, brother. Yung lagay natin ngayon ay reading.
Balik bayan naman tayo, bay.
Pas na tayo, brother. Ang hirap ng daan. Kawawa yung ating service pandak. Andulas na rough road pa.
Yan na nga. Wawang laki. Gapang laki, gapang. Maulan na. Maputik pa. Rough road. Yan ang sasabing rough road na maputik pa, maulan na.
Ayan, simento na.
Ayan, simentado na mga ka-brothers.